What's up, what's up mga kuya kuys, kay birthday ba ni ate, moarisa ta diri. Kay diri daw nimo makitaan ang isda ug binga na simi kumbati. Bonus pa sa ilang kalsada diri na ang pagkanindot, grabe. Way lain mga kuya kuys, kundi diri lang sa Cawayan Masbate. Maong pangita na og lingkuranan nya kuyugi ko diri.
Puro mambuak. Pagkay mo.
Susayo pa di ay mi diri mogikan, bahalag dili ko makitaan. Ang importante dira mga kuys, dili ta masimilangan. Tingali nya ta maunahan sama sa imuhang feelings para niya na napasagdaan. Uhahay. Gugma na sad ning kalakia, diri na lang sa ta kay kita mugasolina. Nya lahos na dayon ta diri ah, kay ang ato ang adtoanan layo-layo pa sa draba. Nya share sa diay nako mga kuya kuys ang gitrabaho namo sa una. Mao diay ni ang project ni Papa na sa katong pandemic naglingaw sa mua. Kay amino nimo sa dili mga kuya kuys, sa katong panahona hastang laaya. Murag sama sa imong uyab na imong text hastang labaan niya, iyahang reply okay ra. Bitaw mga kuya kuys, nga nakataas ang pader diri ah, pader pa lang na ha. Nya ang balay mao to siya. Basta dira na lang sana, baliko nato na unya ighayag na. Lahos na lang ta diri kay ang isda gapaabot na. Ay este kita dayang nagpaabot sa isda kaya mga nanguha wala pa sa draba.
Nami diri ron Cawayan. Wala pa isda.
Hastang laaya mga kuya koy, Sabado man diay karon niya ang tapok diri kay Domingo pa. Amawas ah, di takan si aning kalakiha. Sa mga wa pa kaari diri mga kuya koys, mao diay ni ang Cawayan Divisoria. Nya sa may mga plano mo ari, timing nga na Domingo ha, ayaw Sabado kay si may malangan niya ka, duhan na ta.
Paabot sa ami diri kay wala pa ang isda. Napas dagat. Pasahero na stranded sa may kuan patuhod. Hmm? Gisakay sa styrofoam. <laughs> Ay lihok do. Taga karon. Nagdutag sakyanan ay. Wa man kaabot. Simisangit.
O lagi mga kuya koys, bahala na na sila diraa kay kami diri nakapalit na. Pauli na diay mi diri ang mga kuya koys, nya enjoy na lang ninyo ang ilang kalsada. Kay ang view diri mga kuya koys, grabe jud katsada. Maong kung ikaw koys naghuna-huna na i-road trip ang imong jowa, ayaw na huna-huna kay wala man kaana. Bitaw mga kuya koys, nindot jud diring dapita. Amping lang kanunay sa pagmaniho mga kuya koys kay basig mabangga mong duha niya, muburot siya di jud nato na maingon na disgrasya. Amawas ah. Simi maipit man tingali ka sa iyang papa. Bitaw mga kuya koys, di na ta maghuna-huna ana. Kay sa kanindot sa places diri ah, napagamit jud ko og dual camera. Maong i-enjoy jud na koys ha. Sagdai na lang ng lihok sa ubos kay mauna ang ako ang front camera. Simi lihok mga kuya koys kay wala na siya stabilization sama sa back camera niya. Pero ang importante dira mga kuya koys, makapture nato og sabay gamit ang usa ka cellphone ra.
Lami gani ta ning butangan og music mga kuyakoys para relaxing ba. Pero kay kita isa ka small content creator, mopalo ra ta ni Meta, bahala nagwalay kanta. Basin ganahan ka, kantahan niya tika. Ay na lang di ay kay basin mo uwan pa. Maong kung ikaw small content creator sad, na ako'y tips sa imuha. Una, ayaw jud og gamit sa bisag unsa nga kanta or mga music na gikuha nimo bisag asa. Kay bisag unsaon nimo, madetect man jud na ni Lolo Meta. Ikaduha, dapat dili ma-feel ni Lolo Meta na robot ka sama sa imuhang uyab diraa. Bitaw mga kuyakoys, ang akong gimain diriа na sa tanang buhaton nimo sa social media, tagai og distansya. Kay kapuyon man gani mong duha usahay, di ba? Mangayo siya og space sa imuha. Si Algo pa ba kaha? Basin tingali ma-shadow ban ka. Ang shadow ban mga kuyakoys, kung content creator ka, ang imong mga content mga kuyakoys kay dili ipakita ni Lolo Meta sa ubang gagamit og social media. Maunang nahibong na lang ka kay nibugnaw na iyang feelings para sa imuha. Bitaw mga kuyakoys, mahibong na lang ka kay daghan man ta kag followers pero imong views pagka nihita. Nya kung i-trace nimo mga kuyakoys, mahibong na lang ka kay wala man say violation na mo reflect sa dashboard nimo diraa. Nya mga koys, aron ma-aware ka, ingani ang buhata. Kung ikaw nagbalak na makig-follow to follow ka, ayaw in town sunod-sunura. Kay sa algorithm ni Meta, mahibong na siya nya matingala siya kay murag robot na ka. And ayaw sad paggamit og fake account ha, kay bisag ikaw ang profile pic diraa nya ang mga details dili imuha, matrace lang gihapon na ni Meta. Nya mao to mga kuyakoys, back to the video, dira na lang sa taman ang tips kay murag asa naman ta ani dapita. Hinaot makatabang nimo ang akong mga gisulti diri ah. Padayon lang sa pag-content niya, ayaw kawala og pag-asa. Timan-i og likay ra to akong mga giingon aron dili ka masimiipit ni Lolo Meta. Kay prevention is better than cure jud ra ba. Nya kung nakahinumdum ka na ako'y gihisgot ganiha, nakatungong gitrabaho namo ni Papa, bidyuhan nato to siya. Si miduol-duol naman lang to diri. Unahan naman lang to gamay tingali. Pero di na ta maghisgot ana, si mi exposure sa ta diri. Makaingon niya katingalig kaning bidyuha, gikawat raman ni. Unsan na sama sa iyang mani. Olake, di na ta maghisgot ana, si miipit niya ta diri. May pagmulahos ta ani. Kay mao diay ni mga kuya ko ang akong gisulti na project ni Papa diri. Nya ang stress sa katong niaging pandemic, gilingaw-lingaw na mo diri. Nya shout out diay mga kuya ko sa among mga nakuyog pagtrabaho diri. Nya sa ako lang nahinumduman, shout out diay ko ni Kuya Windel Inot, Carlos Corog, and Riberal family. Mga kuyog namo diri sang pandemic na nagituring namo na family. Kay kung sa inyong hinumduman, dugay-dugay sad ra ba ang lockdown. Moagi jud sa imong kinabuhi na ikaw madown. Nya di sad pwede na isalig lang nimo ang tanan sa mga ayuda na imong madawatan. Maong salamat sad sa kapitan diri sa Tuburan. Nya di na nato nahisgutan kay ang kaning pader abot pa ni sa unahan. Di nya ta mahuman. Nya si Sir Edwin Du ato sad pasalamatan. Nya kanina video kay taas-taas naman, diri na lang jud ni taman. Sa gihapon, this is Kuya Koys T V na laging nagsasabi na bahalag pobre basta daghan tag money. Oh yeah.